Walang kahirap-hirap na kinuha ng Beermen ang kanilang panibagong panalo para dagdagan pa ang kanilang koleksyon na siyang pinakamarami ngayon sa liga. Ang Converge na wala namang balak na maganda sa simula pa lang ng komperensya ay nagpakita pa rin ng matinong laban sa unang dalawang quarter, pangunguna ng career high ni Alec Stockton na thirty-six points. Subalit ang mainit na laro nila ay tinapatan ng San Miguel sa third quarter, na gumawa ng fifty-one points doon lang sa period, na marahil ay ang pinakamataas na puntos sa quarter sa kasaysayan ng liga. Kumonekta ng four of five sa three-point area ang Converge sa unang anim na minuto ng opening period, kaya naman ang kalamangan ay agad din nilang kinontrol na naipagpatuloy naman nila hanggang matapos ang quarter. Ang abante ng Fiber Xers ay pinaabot pa nila ng labindalawa sa simula ng second quarter, unti-unti namang nakabalik ang Beermen habang nagpapatuloy ang laban, ngunit ang Converge hindi pa rin isinuko ang kalamangan. Tinapos ng Fiber Xers ang first half na mayroong walong three-pointer, dahilan kaya nakalalamang sila sa unang dalawampu't apat na minuto, sa pangunguna ni Alec Stockton na may thirteen points at two three-pointers. Sa panig naman ng S M B ay hindi nagpatalo si Terrence Romeo, na naglista din agad ng fifteen points at bumitaw ng apat na three-pointers. Siya ay sinundan naman ni C J Perez na may labing apat na puntos at dalawang tres na pinakawalan. Binaligtad ni Marcio Lassiter ang takbo ng laro sa third quarter, ang lahat ng seventeen points ay kanyang ginawa sa third period. Siya din ay bumato ng five of ten sa tres, matapos magsimula sa yugto na zero of four. Gumawa ng labing isa si C J Perez sa period at si June Mar Fajardo naman ay maagang nakuha ang double-double, kaya naman ang San Miguel ay bigla na lang lumayo ng dalawampu't limang puntos bago pa pumasok ng final quarter. Nakascore pa ng thirty-three points ang Converge sa final period ngunit nahirapan na silang tibagin ang malaking kalamangan na nabuo ng Beermen sa pagsisimula ng huling yugto.